Good morning guys! So ngayong umaga, no, nandito naman tayo at tayo ay maglilipat ng ating mga grapes cuttings na binili nung nakaraan sa kaubas natin na si Brad Ortob. So ngayon umaga, bali pipiliin ko lang dun yung medyo may ugat na kasi baka maglutan pa to dahil naka ano na yung ano nila eh. Nag-bud breaks na sila, naglabasan na yung mga dahon nila. So check natin yung may mga ugat na yun yung ililipat natin para magdire-diretso na sila. So ito yung ano natin, bali dalawang variety ito ng grapes, academic at saka Baikonur. So check natin yung mga ano nila kung may mga lamay kasi ano, naglabasan na yung ano. O kaya tinanggal ko na sila sa plastic kasi baka makulo pa maigi yung ano dahon ay malusaw lang, sayang. So check na lang natin yung mga may ugat na, tapos ililipat natin. Lipat na natin sila. Putulin na natin yung goma. So ito Baikonur to, tong ano na to, variety ng ubas. Tapos tong isa ay academic. So unahin natin dito academic, check natin yung ano niya.
Ay. So yun guys, meron na siyang mga may ugat. So ito na muna una natin mga itatanim, no? Para kalapiliin ko muna. Sayang yun. Ito isa, dalawa. So ito meron tayong limang itatanim na academic. Unahin natin ito. So bali ayun guys, no, ginagawa natin, pinipress ko lang siya na mahina kasi maliliit pa yung ugat, tsaka medyo malutong ang datingan nun. So baka mamaya ano natin. So ayos lang muna natin.
So ayun guys, natapos na natin sila itanim. So bali magagawa na lang ako ng follow-up video nito pagka nailipat na natin sila lahat. So hanggang dito na lang muna guys. So maraming salamat sa panonood. Sana nagustuhan nyo. At pag ano, update ko kayo rito kapag ano buhay natin sila lahat. Sana mabuhay sila lahat para mabilis natin maparami. So hanggang dito na lang. God bless po at happy planting.